Yan mga idol, papasok tayo ng bayan ng Lopez Quezon. Makikita po natin ang kagandahan ng bayan ng Lopez Quezon. Yan mga idol. And siyempre, ang mga magigiting nating mga tricycle driver, ayan, sunod-sunod po sila mga idol.
Iihi muna.
Iihi po muna po ang ating driver, idol, si Kuya Edwin TV Vlog, yan.
Akala ko di ako bibigyan dito.
Doroteo Bituin. Nakaaraw.
Yan ang kagandahan ng Lopez Quezon mga idol. Yan ang kagandahan ng
Ay, yan, yan ang laki.
Yan ang kagandahan ng Lopez Quezon mga idol. Grabe si Kuya, nagpapakamatay. Lapit na ng bayan ng Lopez Quezon, hataw pa. Talaga naman, ingat-ingat tayo mga idol. Yan, siyempre si Kuya, magigiting na nagbabasura, tagalinis ng ating bayan ng Lopez Quezon. Yan, mga idol. Yan, si Kuya Edwin TV Vlog mga idol. At tapos nang umihi mga idol. Ayan. <laughs> Yan mga idol. Silipin natin ang kagandahan ng bayan ng Lopez Quezon. Ayan.
Ano nga ba itong ginagawang ito ngayon dito? SM Lopez Quezon pala to. SM Lopez Quezon ginagawa pala mga idol. Makikita natin yan pagkatapos iba-vlog din natin yan mga idol. Ayan, ito na po ang start ng bayan ng Lopez Quezon. Ayan. Siyempre, meron na rin po ang bayan ng Lopez Quezon ng New One. Ayan. Bilihan po ng lahat na po ng gusto mong bilihin. Nandito na po sa New One mga idol. Ayan. Ayan mga idol, New One. Ayan, mga idol.
Okay, baba, sino ba
Siyempre, ang guard niya ay kakilala natin yan mga idol. Yan ang pogi ng Villa Aurora. Ayan mga idol. Ayan sa New One mga idol. Ito mga idol ang New One. Ayan mga idol.
Ay, na, tara na. Tara na.